Isang mapagpala at magandang gabi po sa ating lahat, sa mga kapatiran na patuloy na sumusubaybay sa gawain ito ng ating daily devotion. Purihin po ang Diyos, tayo po ay nasa ika-32 yugto na po ng ating daily devotion na ngayon po ang tema po natin ay yung aking kwento ng pagdidisipulo. At alam niyo po, naniniwala po ako ng bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang karanasan. Madaan man tayo sa mahirap o masaganang panahon ng pagdidisipulo, pero may kanya-kanya po tayong mga experience sa pagdidisipulo. Tayo muna po ay manalangin. Oh, hallelujah. Panginoon, maraming maraming salamat po sa gabing ito na muli, O God, maibahagi ko mga salita mo, mga naging experience ko sa aking pagdidisipulo. Panginoon, naway ang mga experience kong ito ay patuloy na maging kalakasan po ng iba at patuloy na ma-encourage po sa panahon ng aming pagdidisipulo, sa panahon ng kami po'y masagana at hindi, pero patuloy kaming nagbibigay ng karangalan para sa iyo, Panginoon, sa pamamagitan po ng aming pag-share namin ng mga salita mo. Lord, pagpalain mo ang mga salita mo sa aking mga labi, maging sa mga nakikinig, ikaw po ang siyang patuloy na magbigay ng kalinawan sa pangunawa, Lord, sa pakikinig ng mga salita mo ito. Salamat po, Panginoon. Ito pong aking samot dalangin at hiling. In Jesus' name, Amen. Purihin po ang Diyos. At ang aking pong ibabahagi sa inyo ay kakaiba naman. Ito po ay binase ko po sa salita ng Diyos na matatagpuan po sa 1 Corinthians chapter 3 verse 6. Ito po, ako ang nagtanim at si Apollos ang nagdilig. Ngunit ang Diyos ang nagpatubo. Ngunit ang Diyos ang nagpatubo. Ang nag-uusap po dito ay si Pablo at si Apollos. Sila po ay mga lingkod ng Diyos. Nais ko pong ibahagi sa inyo yung way back 2010 po, nung panahon po na si Pastora Baby po ang may hawak ng intercessory department. Nung kami po'y magmisyon sa lugar nila sa Pampanga, hindi ko lang po matandaan ito kung ito po yung sa Tulaok o yung po sa baryo nila, kasi dalawa po yung pinuntahan namin bahay nila. Yung sa baryo nila at dito po sa malapit sa may highway. Alin man po ang tama doon, ito po ang aking ikukwento dahil yung panahon na yon, unang umaga po namin doon, doon kami natulog ng 2 araw yata yon. Kami po ay nag-prayer walk muna. Kasama namin sila Pastor Ed, Sister Letty, yung magkapatid na Sister Oya at Sister Le at Sister Adelpa at ako po, tsaka sila Ate Mina.
Nag-prayer po kami pag-ikot, hanggang doon sa may daan po kung saan kami, hanggang sa bumalik na po kami. Pagkatapos po kami po ay nagbahay-bahay. Nagpunta rin po kami doon sa lugar nila, doon sa sinasabi ni Pastora B na kanyang kinalakihan sa may baryo nila. Nakilala po namin yung ibang mga kamag-anak nila at nag-share po kami. Din po kami, pinuntahan din po namin mga bahay nila at nag-share po kami. Yun nga po, lumipas po yung mga panahon, di umuwi na po kami at lumipas po yung mga panahon. At ngayon po ay meron pong isang church doon. Pero ang nanguna po, ang nagtayo po doon ay yung kapatid po ni Pastora Baby na ang asawa po ay pastor. At sila po ay sa ibang church. Purihin po ang Diyos, bagamat ibang church, pero nandoon po yung pagkilos ng Diyos dahil siya naman po ang nagpapatubo dahil dito sa pinasa po natin. At hanggang ngayon po yung church na yon ay nandoon pa at talaga pong ongoing yung church na yon at nagpapatuloy po sa mga gawain. Purihin po ang Diyos. At yun nga po, at sa pamagitan po ng mga ginawa namin noon, alam ko po yun po yung naging bunga. Amen. Pangalawa naman po, dito po sa may gulayan. Kami din po nila Pastora Baby ay nag-prayer walk. Magmula po dito sa may Chinese Temple, sa pagpasok po sa bungad ng gulayan, papunta ron hanggang kaduluduluhan, hanggang sa kaloob-looban, napasok po namin yun, yung mga space po ng bahay dun, eh mga parang isang di pa lang. Pero makikita niyo po, nasabi ko po nung time na yun na talaga pong mahalaga yung may sarili kang bahay kasi ang space po ay parang isang di pa lang, pero tabi-tabi sila. Hanggang naipasok po namin lahat yun doon na nag-prayer walk kami, tapos po nagbahay-bahay po kami, pinag-pray din po namin, nag-iwan kami ng pagpapala ng Diyos, ng mga salita ng Diyos, hanggang sa lumabas kami dito sa may Umboy, Katmon. Umboy, Katmon. Ngayon po maganda na po yung Umboy. Dati po, tulay, mga tulay na kahoy. Ngayon po, konkreto na po, may pilapil na bato. Dati po, ang mga tulay do, pag pumapasok kami doon sa loob, ay mga kahoy, kawayan. Pero ngayon po, maganda na po yung kinalalagyan nila at saka medyo mataas po. Yun po. At lumipas din po ang mga panahon, ang mga araw, at nagkaroon po ng mga cell group doon sa pangunguna po nila Brother Roger. At hanggang sa umalis na po sila, doon po kami nag-umpisa sa bahay nila. Pagkatapos po sa bahay nila, nung manugang niya kay Chris. At pagkatapos po kay Chris, doon naman sa ibang bahay na maliit po yung bahay pero mataas po. Siguro po sa pangatlong At floor kami pumapanik ni Sister Adelpa at makitid po yung hagdanan. Marami po kaming sineserdopan doon, mga 10 mahigit, may kabataan po tsaka kananayan. Nung time po na yon, kahit po umuulan, bumabaha, nandun kami ni Sister Adelpa every Saturday yata yan or Tuesday, parang ganon. Hindi ko po matandaan na yung araw kasi 2010 din po yun, to 2007 yata o 2010 kasi nakalimutan ko na po yun. Yun din po yung time na si Pastor Abe pa po ang may hawak. So, nagkaroon na po kami ng cell group doon. At salitan kami ni Sister Adelpa, nagsimula kami sa prayer. Tapos, every week, salitan kami ni Sister Adelpa. Sandali lang po. Minsan po wala pa kami isang oras kasi minsan naglabasan ng labasan. Kaya inaano namin, nililimitahan namin dahil minsan naglalabasan po yung mga kabataan. So, ganun po ang nangyari. Hanggang sa nangonte. Tapos, alam niyo po, nakakatuwa po. Kasi meron pong pumasok na ibang church po sa lugar na yon. Ang meron pong house church doon. Kasi yung iba po, parang doon na po dumadalo. Pero alam niyo po, purihin ng Diyos. Meron po kaming naging isang bunga doon, kabataan po. At siya po ay, sabi, uma-attend siya sa ibang church, pero dito po sa Nyugan, malapit po sa atin. Purihin po ang Diyos kasi at hindi po sa church, sa CLF napunta, tulad nga po nung sinabi natin, binasa natin, kami ang nagtanim, nagdilig, pero ang Diyos ang nagpatubo. Tumubo siya sa ibang church. Kaya purihin pa rin po ang Diyos, then may bunga pa rin po kami doon. Amen. Kaya nahinto na po kami doon hanggang sa nabalitaan na po nga namin dahil hindi na po namin na-follow up yun dahil uma-attend na po siya sa ibang church. Kaya siguro po yung kabataan na yon, ngayon ay may asawa na siya. Kaya naniniwala po ako na ito po'y mga bunga ng mga pagpapagal, pagdidisipulo, yung mga prayer walk. Yun po, sabi nga din sa binasa natin talaga pong ganon. Totoo po yung kasabihan na iba ang nagtanim at iba rin ang umani. Amen. Nasa John 4:37 po yun. Biblical din naman po yun. Pwedeng ikaw ang nagtanim, iba ang nag-ani. O ikaw naman ang nag-ani, pero iba ang nagtanim. Amen. Ganun po. Kaya lahat po naman yan ay para po sa kaluwalhatian ng Diyos. Sa iba man po sila napunta, pero tayo pa rin po ang nagtanim. Amen. Ganun po talaga. Biblical po yan. Kaya patuloy lang po tayo sa pagdidisipulo. Huwag po tayong hihinto. Minsan akala natin, kahit sa pamilya natin, akala natin di tayo pinapansin. Pero Tayo po ay nagtatanim. Nagtatanim po tayo. Hindi natin alam, pero ang Diyos ang nagpapatubo. Maaring may gamitin siyang iba, hindi po tayo. Pero patuloy lang po tayo sa pagtatanim, patuloy tayo sa gawain ng Diyos, magpagamit, humayo, magdisipulo, magmisyon, yun po. At ang Diyos po ang siyang magpapatubo niyan. Ang Diyos po ang sa pagtatanim po natin. Siya po ang magpapalago, siya po ang magpapatubo niyan. Amen. Sabi nga po sa Lucas, sa Luke 15:10, at sinabi ni Jesus, ganon din sa langit, masayang masaya ang mga anghel ng Diyos dahil sa isang kaluluwang makasalanang nagsisi. Bagamat sa dami po ng sinishare namin ni Sister Adelpa, isa po, pero libo-libong anghel po ang nagdidiwang, nagsasaya sa kalangitan dahil sa isang kaluluwang naligtas, dahil sa isang taong nagsisi sa kanyang mga kasalanan. Amen. Sabi din po dito sa 1 Corinthians 3:7-8, hindi importante kung sino ang nagtanim or kung sino ang nagdilig. Ang importante ay ang Diyos ang nagpapalago. Amen. Purihin po ang Diyos, kaya yan po ang maikli, pero talaga po mahahamon tayo. Akala natin ganun lang, share tayo ng share kasi gusto natin masama natin sa church, gusto natin ma-win natin. Totoo po yun. Pero magtanim lang tayo, bahala ang Diyos dyan. Mag-share lang tayo, bahala ang Diyos dyan. Akala natin wala lang, pero kumikilos po ang Diyos sa ginagawa natin. Kung ano ang tinanim mo, tinanim mo mabuti, mabuti po ang bunga nun. Kaya magtanim lang po tayo ng magtanim. Yun po yung aking maiksing maibabahagi. Naway ma-encourage po kayo. Huwag tayong pagsawaan, huwag tayong panghinaan. Basta kung ano yung nalalaman natin salita ng Diyos, hindi man tayo makapag-share, ipanalangin po natin yung isang taong akala natin ay sobrang makasalanan. Ngayon po, alam niyo po, meron po akong misyon. Ito po ay sa aking pamilya. Nais ko po itong sharean tong taong ito. At ako po ay nagkaroon ng burden dito. Kaya sama niyo rin po ako sa panalangin. At ito po ay babakahin ko, sabi ko. Pero ang Diyos po ang bahala dito. Ano man ang tanggapin man niya man po o hindi ang lahat ng sasabihin ko. Ang Diyos po ang kikilos sa Kanya. Amen. Yun lang po. Tayo po ay manalangin. Hallelujah. Lord, maraming maraming salamat po sa kabutihan mo, sa kapangyarihan mong walang hanggan, sa pag-ibig mong di nagbabago, Lord, dahil minsan pa ako po ay nakapag-share ng iyong mga salita at naibahagi ko po yung mga Naging karanasan ko sa pagdidisipulo. Naway patuloy po, O Lord, na mailagay po namin sa puso namin ang lahat ng ito, ng mga salita mo, na bagamat kami yung nagtanim, kami yung nag-umpisa, kami yung nagdilig, pero iba po ang umani. Ikaw po ang magpapatubo nito, Panginoon. Yan po ang mga salita mo, Panginoon. At sa mga pangako mo, kami manghahawakan, Lord, dahil sabi mo nga, isa lang kaluluwa ang maligtas, libo-libong anghel ang nagdidiwang. Mas higit kang nagdiriwang, Panginoon, dahil mahal mo ang mga makasalanan, Lord. Ama, salamat po, pagpalain mo po ang bawat araw namin, Panginoon. Saan man kami madako, Lord, patuloy na kami maging pagpapala sa bawat makakausap namin, sa bawat ma-share namin, Panginoon. In Jesus' name, salamat po. Patuloy ko rin tinataas sa iyo ang aming bansa, Lord, sa pangalan ni Jesus. Pagpalain mo ang aming bansang Pilipinas, Panginoon, mula Luzon, Visayas, and Mindanao. At patuloy na ang aming bansa, Lord, ay iadya mo sa lahat ng mga malalakas na disaster, tulad po ng mga nangyayari sa iba't ibang lugar, Lord. Iadya mo po ang aming bansa sa lahat ng mga malalakas na disaster, tulad po ng paglindol, pagbagyo, Panginoon. Tamang pag-ulan lang po ang ibigay mo sa amin, bagamat kailangan po namin ang tubig, Panginoon, sa pang-araw-araw naming gamit, O God. Hallelujah. Bless the Philippines, O God. Patuloy din pagpalain mo ang lahat ng mga namiminuno sa aming bansa, Panginoon. Magmula po sa pinakamataas na posisyon, Lord, ang presidente hanggang sa pinakamababang posisyon sa barangay, Panginoon. Ama, salamat po sa gabing ito. Patuloy ka namin pupurihin, sasambahin, itataas sa bawat buhay namin, Panginoon. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aking samo't dalangin at hiling. Amen. Amen.